Si Larry Gadon palagi niya sinasabi, bobo kayo eh.
Mm.
<laughs> Opo, totoo yun. Doon sa sumikat eh. Oo.
Ha?
Oo.
Alam mo, lumilitaw siya yung bobo eh.
O, kung ang pagtatanong sa accountability ng isang public official ay asong ulol, eh ano naman ang mga taong mga tanga at mga bobo
Magandang araw mga kababayan. Galit na galit po itong si Larry Gadon nung tinawag na siya ng asong ulol, lalong-lalo na po nung malaman niya na may kaso po siya ngayon sa Supreme Court dahil sa indirect contempt na ifinile na kaso ng kanyang kaibigan, kakantahan at dating kasamahan na nangangampanya para kay Bongbong Marcos. At walang iba kundi si Yes Yes Yo Topacio. Si Attorney Topacio po ang isa sa nag-file ng kasong indirect contempt dito po kay Larry Gadon dahil sa hindi matanggap bilang asong ulol nga ni B B M itong si Larry Gadon sa naging desisyon ng Supreme Court na sinabing unconstitutional ang impeachment against kay Vice President Sara sa usapin po ng confidential fund. Dahil alam naman natin mga kababayan, no, na talagang wala namang mali sa confidential fund ni Vice President Sara. Kaya pati Supreme Court ay naniniwala na ito po ay isang political propaganda lamang at ayaw ng Supreme Court na madamay sa kung anumang isyo ng uh, politika, lalong-lalo na po pagdating po dito sa impeachment mga kababayan po natin. Sige, pakinggan natin, no, kung gaano kagalit po itong si Larry Gadon kasi bumalik sa kanya ang kanyang sinasabi mga kababayan po natin. Pero siyempre, ang sigaw ng mga D D S Riders kay Gadon,
Larry Gadon! Asong ulol! Larry Gadon! Asong ulol!
uh, sige, punta na tayo kay Larry Gadon. <laughs> Ito po.
daw? O, kung ang pagtatanong sa accountability ng isang public official ay asong ulol, eh ano naman ang mga taong mga tanga at mga bobo na ninanakawan na ay wala pa rin kibo at
<laughs> So ikaw yan, Larry Gadon, no? Kasi, bakit kasi si V P Sara lang ang sinasabi mo? Ang tanong, sino yung kinakampihan mo? Nahalata naman, obvious naman, na mga magnanakaw. Di ba? Malay natin, isa ka sa mga nakakatikim ng mga ninanakaw. <laughs> Kaya gayon ganyan ka, no, dumipensa. Larry Gadon. Tandaan natin mga kababayan, itong hawak din na posisyon ni Larry Gadon, wala itong trabaho mga kababayan po natin. No? Poverty Alleviation Advisor. At ang departamentong ito ay ginawa lamang eksklusibo <laughs> para kay Larry Gadon.
Ang laki ng sinasahod niya, mga kababayan po natin. May two hundred thousand pero wala po siyang kwenta, walang kakwenta-kwenta ang kanyang trabaho. No? At sinasabi niya ang, ang confidential fund daw ni V P Sara ay hindi kaya ipaliwanag at ninakaw daw. Eh bakit hindi nila makasuhan? No? At bakit hindi lang patunayan itong sinasabing ninanakaw? No? At kung confidential lang, uh, confidential fund lang yung pag-uusapan, mas matindi po yung confidential fund ng ibang ahensya ng gobyerno. Eh sa totoo lang mga kababayan po natin, kahit si uh, now uh, dating congressman and now Senator Marcoleta, no? Sinasabi niya na itong si Larry Gadon, kahit si Marcos daw po ay hindi ito pinapansin. Si Gadon lang talaga ang sumisipsip, mga kababayan natin.
Kakampi pa. Ang tawag sa mga yan ay mga asong, mga tanga at bobo.
<laughs> So, ang, ang sunod niya na itatawag kay Larry Gadon, hindi lang po siya asong ulol. So, yung itatawag sa kanya, asong ulol, tanga at bobo na naman. Kasi ang lahat na kanyang pinagsasabi ay bumabalik sa kanya sa totoo lang. Oh, pasok mo natin to. <laughs> O, di ba? Hmm. Sige ka, bahala ka dyan, babalik din sa'yo yan, tatawagin ka rin. Ah, uh, <laughs> ayaw ko na banggitin.
Wala po tayong confidential funds na uh, winaldas ni Sara.
Hmm.
Di ba?
Pinaldas ni Sara. Eh, iyan po yung kanyang claim, mga kababayan po natin. Pero ang Supreme Court naglabas uh, na ng kanilang desisyon. So, anong winaldas? <laughs>
Uh, hindi niya maipaliwanag doon sa Kongreso, sa hearing sa Kongreso kung saan napunta ng talagang katotohanan
Hmm. Kasi hindi naman kasi. Uh, bakit ba ipapaliwanag sa Kongreso? Eh, alam naman natin ang kanilang purpose eh. The more na magsasalita si V P Sara sa Kongreso, the more na makakahanap po sila, no, ng kanilang mga ebidensya or kanilang gagamitin base naman sa sabihin ni V P Sara. Eh sabi nga ni V P Sara, kasuhan siya o itong impeachment na ito, handang-handa na po ang kanyang team sa sinasabi dahil nilabas naman lahat ng U A ang mga resibo na magpapatunay na yung pera kung saan ginagastos at yung mga allowances ay allowed sa confidential fund. O bakit kay V P Sara lang? Tanungin mo yung amo mo, Larry Gadon. No? And actually, hindi lang si V P Sara yung may confidential fund. Marami, di ba? Mamaya, ipunta natin yan.
ang pondo na ito.
Hmm.
six hundred twenty-five million, dami milyon na mga confidential funds na pati si Mary Grace Piattos at si Chel Diokno ay uh, may merong pangalan at meron pang uh, more or less mga nine hundred na mga pangalan na mga peke na mga walang birth certificate.
Sige. Hmm. <laughs> Hmm. Di ba mga kababayan po natin, confidential fund nga eh.
Uh,
Alang i-divulge mo yung mga aliases. No, alangan ilagay nila yung kanilang totoong pangalan. E ngayon siya nung may hawak ng investigasyon. Di ba mga kaliwa? Iti ubos sila lahat. Oh. Sino ngayon yung bobo tanga?
Di ba? Sino ngayon yung bobo tanga, Larry Gadon?
Larry Gadon!
O, hindi ako nagsabi niyan ha. Mga kababayan, sila po yung nagsabi sa'yo yan, Larry Gadon, hindi ako.
Na uh, inisyu ang uh, P S A.
Mm.
At uh, hindi lamang yan. Saan ka ba naman nakakita ng abogado na nanuntok ng sheriff na sasabihin nyo na
Oh, pero <laughs> na-justify niya na hindi mali yung kanyang ginawa. Ikaw, oh, kaya ka na-disbar. <laughs>
kinakampihan nyo pa at magpapahukay sa libing ni uh, late President uh, Ferdinand Marcos Senior at
Ay, kasi mga traidor, no? Traidor kasi, inunahan nila si V P Sara. Kaya sinabi lang ni V P Sara, no, kung ano ang kanyang opinion din.
magpapapatay kay B B M at kay Lisa at kay Martin at
Hmm. Hmm. Kasi binabantaan din siya. Diba? Hindi masasabi yan ni V P Sara, hindi niya lahat masasabi yan kung wala po siyang pagbabasihan.
magmumura ng P I P I P I sa mga ito.
Hmm.
O
O, P I P I, ikaw, di ba? Ano mga pinagsasabi mo? Ngayon pag kayong babanatan, galit kayo. Kaya ang tawag sa'yo dyan,
Larry Gadon!
<laughs> oh, yan ang tawag sa'yo ngayon. Sige mga kababayan po natin, puntahan naman natin, oh.
Di ba si
Oh, ito, ito, puntahan natin itong si Senator Marcoleta, no? Dahil itong si Larry Gadon nga, mga kababayan po natin, panay bobo ng bobo ito. Itong Senator Marcoleta, mga kababayan po natin, ay hindi na rin makapigil, no? At sinasabi, itong si Larry Gadon, uh, puro ingay lang ito. Pero hindi rin pala pinapansin ito ni Bongbong Marcos. Eh siguro binigyan ito ng posisyon itong si Larry Gadon para kahit papano ay magamit niya sa pagiging attack dog, di ba? Magagamit niya as, uh, ano ba?
Larry Gadon!
Mm. So magagamit niya na attack dog. Kaya tinawag nga siyang asong ulol ng mga Duterte Riders.
Larry Gadon palagi niya sinasabi, bobo kayo eh.
Mm.
<laughs> Opo, totoo yun. Doon sa sumikat eh.
Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Alam mo, lumilitaw siya yung bobo eh.
<laughs> Oh, ayan, Larry Gadon. Senator Marcoleta na yan. <laughs> Lumalabas na ikaw yung bobo daw.
Ah, kaibigan ko ito eh, ha?
Opo. Totoo po, totoo. Last elections eh, lagi kayong magkasama rin yan.
Ah, kaibigan ko naman yan.
Ano?
Hindi ko nga,
Mm.
Hanggang ngayon, no?
hindi ko nga malaman kung bakit siya nagsalita ng ganito.
Opo.
Ah, ngayon, napatunayan ko na bobo siya. Sinabi niya four million.
Mm.
Oho.
Hindi pala marunong sa math eh.
Oho.
Hindi niya nakita, may zero yun eh, forty million yun.
Ah, ganun, no?
Oh.
forty. <laughs>
Oh, iwanan natin yan. Oh, di ba?
Tama, tama. Di ako naman, eh, minsan, alam mo minsan, eh, si Attorney Larry Gadon ko ngayon, ano yan. Eh, unawain na lang natin ko. Eh.
Hindi, bakit?
No.
Bakit niya i-conclude? Bagamat hindi niya sinabi ron, bakit?
Opo.
Ibig ba niya sabihin si Pangulong Marcos eh, galit sa akin? Hindi, hindi, hindi totoo yun.
Opo.
Baka hindi niya alam. Siya kapag ka nakita ni, ni Pangulong uh, Bongbong yan, eh, marami pagkakataon magkakasama kami, eh, hindi man niya pinapansin yan eh.
Ah, ganun ba?
Oo, maski na nung nangangampanya kami, maski na ngayon.
Aha.
Si Pangulong Bongbong, halimbawa, nagkita kami sa isang piging o kaya sa ano. Pag nakita niya ako, magagano, pupunta, nagbubulungan kami.
Aha. Aha.
Oo. Baka halimbawa, isang araw magkita kami. Halimbawa, sa, ano, sa alam, bubulungan ako halimbawa. Huwag mo na kang pansinin si Larry.
<laughs> Uh, pero nagagamit nila nga si Larry Gadon, mga kababayan po natin, no?
Kung
Okay. Nagagamit nila si Larry Gadon bilang isang attack dog ngayon, lalong-lalo na po sa ganitong klaseng uh, labanan ngayon, no? Uh, nagagamit nila ito. Tingnan nyo ha, pati si Claire Castro po ay hindi po siya kasama sa mga tinanggal sa Presidential Communication Office. At tandaan nyo ba yung mga nasa Presidential Communication Office ay pinasubmit ng courtesy resignation. So hanggang ngayon nananatili pong sa tagapagsalita ng Malacanang sa press corps itong si uh, Claire Castro, no? Dahil yun nga, mga nagagamit po nila hindi para magpaliwanag, no? Hindi para pagandahin ang imahe ni Bongbong, kundi lalong sirain, <laughs> no? At uh, banata ng banata ng mga Duterte. So mahilig sila dyan, mga kababayan po natin. Pero alam na ng taong bayan, nakikita na yan sa mga survey kung sino po ang karapat-dapat na magiging presidente o susunod na presidente ng ating bansa pagdating ng twenty twenty-eight. At alam ng lahat. Kaya itong sila Larry Gadon, yung mga makakaliwa, no, itong kampo ni Risa Hontiveros, mga Pink Dilaw, mga tangalista, hindi sila titigil sa pag-iingay, no, lalong-lalo na ay uh, itong nangyari po at decision ng Supreme Court, mga kababayan po natin, na ibabasura na nga yung impeachment against kay, against kay Vice President Sara. So yung decision ngayon ay nasa Senado at yan po ang ating pakaabangan, mga kababayan po natin. Okay? So yan lang muna. Huwag kalimutang i-like ang video ito, no? At of course, bukas yung ating comment section. Pasensya na, medyo namamaos po tayo, no? Dahil sa pagpupuyat at uh, panaylabas po natin sa init at lamig, no? Hindi maganda yung naging resulta. Anyway, ingat po kayong lahat, mga kababayan po natin, and God bless everyone.